Naungkat sa Senado ang video ng negosyanteng si Atong Ang na nagbabanta sa mga namimirata ng kanyang online sabong. May kaugnayan kaya ito sa pagkawala ng mga sabungero? Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
So ayan mga pre, ano, si Atong Ang po ay nagbanta, di ba? So ang ginawa po ni Atong Ang, nagsalita po ng yung mga, alam mo yung mga pagbabanta. Tapos after po niya magsalita, eh yung mga sabongeros po, unti-unti na pong nawawala. Siyempre, ito po ay nag-viral sa social media, no? Nung nag-viral po ito, eh siyempre, maraming kumagat, maraming nag-content, di ba? Oo, itong patungkol dito sa pagbabanta ni Atong Ang. Wala namang ibang mapapagbintangan kundi si Atong Ang kasi siya lang naman yung nagsalita ng ganun eh, ng mga pagbabanta. Siyempre, siya yung hahabulin. Pero itong video po na ito ay 3 years ago pa binalita. Binalikan lang natin ngayon, no? So bakit po natin binalikan? Kasi meron na po palang issue na ganito dati. Binalita na po pala ito, 'di ba? So mamaya mapapanood po natin dito kung paano siya magbanta. And then naungkat na naman po ngayon kasi may lumabas po na alias Totoy, di ba? Oo, eh talagang nilaglag po ng tuluyan itong si Atong Ang na di umano, siya daw po, si Atong Ang daw po yung nasa likod ng pagpatay, 'di ba? Dito sa mga missing sabongeros na to, 'di ba? So ano nga ba ang video ito? So maya-maya po ay ano natin ano, panoorin kasi mahaba-haba ito, eh, mga 3 minutes po ang balitang ito. No, so bibigyan po natin ito ng reaction mga pre. Panoorin po natin.
Sa pagdinig kahapon sa Senado, kaugnay ng mga nawawalang sabungero, inilabas ang video na ito ni Atong Ang na nakapost sa kanyang social media account. Nagbabala siya laban sa mga nangongopya o nagko-clone ng live feed ng WPC Pitmaster na ginagamit sa iligal na tayaan.
Tingnan niyo ang ginawa ng mga tarantadong yan. Pinareho nila, pareho lahat, ninakaw nila ang video namin, gumawa sila ng domain lahat, pare-pareho.
Mabigat din ang kanyang banta sa mga
So ayan ha, bago tayo dun sa banta. Yung mga video nila Atong Ang ninanakaw daw po. Which is para sa akin, mali naman talaga yon. 'Di ba? Ang nakawin yung hindi naman para sa iyo yan, eh, nanakawin mo, mali talaga yon. Pero may batas naman po tayo, 'di ba? May batas po. Huwag nating ilagay, hindi ko sinasabing guilty na agad si Atong Ang, no? Pero ito'y paalala po sa lahat na huwag po nating ilagay yung batas sa ating kamay, 'di ba? Hindi dapat ikaw yung nakakataas sa batas. Meron tayong batas at may proseso. Ngayon, kung nakagawa man sila ng pagkakamali, eh mananagot sila sa batas. Idaan sa tamang proseso, tama? So ano nga ba yung pagbabanta ni Atong Ang? So ito, panoorin po natin.
Lalaban ng tsope o mahinang manok.
Balik natin ah.
Report po ako, may nawawalang mga bagger cellphone ko sa shop ko. Dito po sa ano, First Capas Tarlac, itong gabon po, RB yung Bull Steel Works po.
Still works. Opo. Mrs. Veronica Yumul po. Opo. One bagger mixer po. Isang unit po. Wala po akong idea, ma'am, kasi nasa labas sila eh. Nasa labas yung mga mixer. Okay po. Salamat po. Good morning po.
10-4, ma'am. This is Foxtrot 40 base. Go ahead po.
10-4, pakituyo sa mobile natin o sa motorcycle na malapit sa area, sa may RT Yumul Works, Pugpog First, Malutong, Gabon. May reported doon na may nawawalang mixer, tumawag yung may-ari, si Mrs. Yumul. Pakiparespondihan na.
10-4, ma'am. Copy po dito sa Foxtrot 40 base.
10-4, Tango Yankee.
Attention monitoring unit, Foxtrot Mike 1, Foxtrot 40 base.
Go ahead, this is Foxtrot 40 Mike 1.
10-4.
Pareho lahat, ninakaw nila ang video namin. Gumawa sila ng domain, lahat pare-pareho.
Mabigat din ang kanyang banta sa mga naglalaban ng tsope o mahinang manok.
Tingnan nyo maigi kung ano mangyayari sa inyo. Nakareport na kayo lahat yan, iniimbestigahan na kayo ng CIDG. Makikita nyo, na pareho ito mga manyonyopi na to. Huling-huling beses ko pa ito sasabihin sa inyo, huwag na kayo papasok sa teritoryo namin.
September 1, 2021, nang i-post ni Atong Ang ang naturang video.
Napakasakit, anak.
Sa araw ding ito, limang sabungero mula sa Santa Maria, Bulacan.
Yan ha, isang pamilya po yung talagang nasaktan. Maraming pamilya pala yung nasaktan dito, no? Pero sa interview po, no, kita nyo naman yung mukha ng isang babae. Talagang masakit po para sa kanya, no? Kadugo niya eh, 'di ba? Tapos ganun-ganun na lang papatayin. Sabi ko nga, mali po ang mandaya sa sugal. Oo, mali po 'yun, pero huwag nating ilagay sa kamay natin yung batas. May batas tayo, pwede naman tayong magreklamo, di ba? Ireklamo natin kasi may batas nga eh, di ba? Hindi yung papatay tayo. Okay? Ang tanong po dito, sino nga ba yung nasa likod ng pagkawala ng mga missing sabungeros? Magpasa hanggang ngayon po, eh, yan pa rin po yung pinagtatalunan ng mga Pilipino. Pero syempre, pag DDS, ipagtatanggol yung mali. Eh, yung mga DDS nakikialam po sa issue na to. Mga tanga, mga inutil, 'di ba? Halatang halata eh. Itong mga DDS na to na mga baliktad talaga yung utak, 'di ba? Ngayon, si Atong Ang po yung tinuturo ng witness, 'di ba? Kaya yung mga vlogger ngayon, nakapokus po sa issue na to, 'di ba? Eh kahit nga ako nakapokus sa issue na to eh. Kasi interesting po.
At mapapaisip ka talaga, sino nga ba talaga yung nasa likod nito? Pero syempre, may nakita tayong video ganito na nagbabanta po si Atong Ang. Matapos siyang magbanta, nawala yung mga sabungero. Yung iba, patay na. 'Di ba? So tuloy natin to.
Ang nawala matapos sumali sa WPC sa Santa Cruz, Laguna. Dinukot din ng mga armadong lalaki ang master agent ng WPC na si John Burr Francisco, Frank Tabaranza at Jericho Bravo sa Meycauayan, Bulacan.
Ayon sa mga balita na lumalabas, mga pre, may mga pulis po na sangkot, 'di ba? May mga pulis na sangkot at mananagot itong mga pulis na to sa gobyerno, 'di ba? Kasi pinapasahuran kayo ng taong bayan tapos kayo pala yung pumapatay. Anyway, sa ano naman to eh, sa panahon ni Digong, 'di ba? Panahon po ni Digong. Kaya yung mga kapulisan noon, di naman po lahat ano, pero karamihan po sa mga kapulisan noon, mayayabang. Oo, gustong-gustong pumatay, 'di ba? Ganoon naman eh. Ganoon naman yung mga galawan nila, mga pre. Patay, patay dito, patay doon, 'di ba? So yari kayo ngayon. Nako, si General Torre po yung mangunguna diyan. Yayariin kayo ni General Torre. Kapag kayo'y napatunayan na isa kayo sa pumatay sa mga missing sabungeros na to, ay nako, sayang, no? Sayang yung pagkapulis nyo, 'di ba? <laughs> Eh, yung kinakampihan nyo pala yung mga kriminal, 'di ba? Ito yung mahirap eh. Eh, hindi talaga maiwasan na magkakaroon ng mga bayarang pulis, 'di ba? Meron talaga 'yan. Oo, pero buti nga ngayon, mga pre, eh, yung tiwala po ng mga Pilipino unti-unti na pong bumabalik, no, sa kapulisan. Kasi noon po talaga, pangit po yung imahe ng pulis kasi patay dito, patay doon. Panahon po yan ni Digong, 'di ba?
Naghihinala na raw ang pamilya ng mga nawawalang sabungero sa timing ng paglabas ng video at pagkawala ng kanilang mga kaanak.
Nakalagay po dyan, warning ni Mr. Atong Ang sa mga nagchochope. Kasama na po yun. That is the following day po na nawala yung kapatid ko.
Ayun.
Pinabulaanan naman ng presidente ng Lucky Star Quest na operator ng Pitmaster na may kinalaman ng video sa mga nawawalang sabungero at master agent. Nagpatulong lang daw sila sa CIDG para mahuli ang mga nasa likod ng cloning ng kanilang website.
Okay, pagpalagay natin nagpatulong kayo sa CIDG, okay naman, wala namang problema. Pero ang pangit lang kasi dito, kahit sino sa video ni Atong Ang na yun, no? Ano talaga siya? Pagbabanta talaga siya, 'di ba? O, kung magpapatulong man lang sana, dapat di na nagsalita ng ganun para hindi siya mabalikan, 'di ba? Eh mababalikan eh. Siyempre, naintindihan ko rin yung side ni Atong Ang. Eh, ikaw ba naman yung, 'di ba? Pasukin yung community mo tapos mandadaya lang sila, 'di ba? Pero Kung papatay naman yung mga mandaraya, hindi po ako pabor doon. 'Di ba? Hindi po ako pabor na papatayin yung mga nandaya. Siyempre may buhay din po yan. Sabi ko nga po, may batas tayo. 'Di ba? May batas tayo. Yun yung kailangan nangingibabaw. Hindi po tayo yung mas mataas pa sa batas. 'Di ba? So yun po yun. Oh, pero <laughs> sana itong mga mandaraya sa sugal, nako, ingat-ingat kayo ha. Huwag niyo nang gagawin yan. Kasi nakita niyo naman, eh, yung mga missing sabungeros na to, wala na. Yung iba patay na. Ewan ko lang sa iba kung may nakasurvive ba, may nabuhay ba, ewan ko lang, no. Pero karamihan yata patay, di ba?
Confirm that last year we coordinated with the CIDG NCR and the Special Action Unit of the NBI. This is with respect
Tandaan po natin na ang taong gumagawa ng krimen, ang sasabihin niya, wala akong kinalaman dyan. Marami yan. Marami po yan, di ba? Yung nasa paligid dyan, sasabihin, ay wala po akong kinalaman dyan. Gawin nyo, i-reverse nyo na lang. Matik. Yun yung totoo.
to those who were stealing our videos.
May formal request naman po na ipinadala ang Lucky 8 noon sa amin. And even sa cybercrime. But I remember, sir, may huli kami sa Manila, sa Pasig, and Las Piñas po yata, sir.
Pero tila hindi kumbinsido si Senator Bato de la Rosa.
Reminder slash threat.
No, actually,
Ito si Bato naman. Anyway, ano pa to? 3 years ago pa to. Pero, Bato, ikaw palagi yung nakapokus dyan? Ikaw yung nag-iimbestiga? 3 years ago, magpasangga ngayon, ikaw palagi yung nakapokus dyan. Pero ayon kay Gretchen Barretto, eh, ikaw daw ay tumatalpak Bato? Diba? Tumatalpak ka daw Bato? So paano yun? Parang hindi ka nararapat na ikaw mismo yung mangunguna dyan, mag-iimbestiga. Diba? Hindi naman natin kailangan ng senador na tumatalpak. Diba? <laughs> Kayo, ano sa tingin niyo mga pre? Bagay ba kay Bato de la Rosa na siya yung mangunguna sa investigasyon na yan? Para sa akin po nakakahiya, no? Di umano tumatalpak po si Bato. Ayon po kay Gretchen Barretto yan. O, tuloy po natin.
It's just a reminder because
Kaya dito ha, sasabi siya gano'n, na bantay kayo, may mangyayari. Tingnan nyo may mangyayari sa inyo. Then, afterwards, no, wala nga yung mga
actually it was
yung mga nanunyupi.
Pag-usisa pa ni Senator Ping Lacson sa koneksyon ng mga pangyayari.
I suppose nauna yung kanyang video Tape na pinakita. Yun ang sequence. And after that, CIDG conducted operations. After CIDG conducted operations and conducted inquest proceedings, nangyari yung abduction. Yun ang sequence, di ba?
I believe so.
Hindi rin daw inaalis ang posibilidad na may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero ang mga kalaban sa negosyo ni Atong Ang. Kaya para mas malinawan pa, ipatatawag na ng Senado si Atong Ang.
Eh, ito posible, ito bigyan ko lang kayo ng idea. Posible rin po na kung may kalaban man sa negosyo si Atong Ang, ito posible din po ito mangyari. Halimbawa lang, si Atong Ang nakapaglabas ng video, nagbabanta. Okay? Pinagbantaan yung mga mandaraya. Kasi banta naman talaga yung video niya eh. Nagbanta naman talaga eh. Pinagbantaan yung mga mandaraya. Siyempre si Atong Ang may kalaban sa negosyo. So, alam mo yung kalaban na yun, gagawa ng paraan yun para madiin si Atong Ang. Anong gagawin? Posibleng yung kalaban yung pumatay doon. Hindi, ito yung theory ko lang to ah. Posibleng yun yung pumatay at ang madidiin si Atong Ang. Di ba? Posible yun eh. Kasi nagbanta si Atong Ang. At pag namatay yung mga yon, ang masisisi po si Atong Ang. Di ba? So ngayon, mga pre, ngayon, meron akong ipapakitang ano sa inyo, video, no? Yung nadulas po si Atong Ang. Okay? Papakita ko lang po sa inyo.
May kinalaman lahat dyan. O, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan ng sarili namin ngayon talaga. Kaya, wala na pre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh.
Oh, ano yun? Kailangan kami bigla siyang natigilan doon. Lumaban eh. Ano yung ibig sabihin ni ano doon? Ni Atong Ang? Kailangan kaming puma. Anong ibig sabihin nun? Kayo, ano sa tingin niyo mga pre?
Pumalag yun.
Ah, pumalag ba?
Oo, kailangan pumalag, ganun.
<laughs> Di marami kasing meaning eh ng puma eh. Maraming karugtong eh. Oh.
Pumalag!
Pumalakpak, pwede. <laughs>
Kasi pwedeng kwan ba?
Anyway, kayo ano sa tingin nyo? Pero tandaan po natin, hindi po tayo kakampi sa mga taong mamamatay tao. Doon lang po tayo sa katotohanan. Kung ano po yung katotohanan, yun po yung ating samahan, di ba? Para hindi po, ano, yung always goods tayo, di ba? So, yun lang yung ating video mga pre. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking video ngayon. Ayan ha, kita-kits po tayo sa susunod na video. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. May Facebook po tayo, may TikTok po tayo. Ayan, sana po ay inyong suportahan yung ating mga social media accounts. Maraming maraming salamat po mga pre. Ayan ha, pasensya na po, ganito muna yung setup natin kasi nag-order pa tayo ng V8. <laughs> Nasira po kasi, diba? So pasensya na, bawi po tayo sa susunod. Ingat po and bye-bye. Share this video mga pre. Maraming salamat po.